Yung mga biyahe ng mga barko dyan sa Manila North Port ay kinansila kasunod na rin ng epekto ng bagyong Opong at mahigit 90 pasahero ang stranded ho dyan. May mga iba pa ho na pinipigilan na na magtungo doon sa naturang terminal upang hindi na madagdagan pa ang bulto ng mga pasaherong stranded dyan. May balita si Bombo Isa Cotoner.
Nagkansela na rin ng biyahe ng barko ang Manila North Port kasunod yan ng epekto ng bagyong Opong sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kasama sa mga kinansela ay ang mga biyaheng mula Manila North Port patungong Iloilo, Bacolod at Cebu. Dahil dito, umabot na sa 92 pasahero, kabilang ang ilang bata ang na-stranded ngayon sa Manila North Port. Ayon sa Philippine Ports Authority, nagbigay na rin ng food packs ang Department of Social Welfare and Development para matulungan ang mga apektadong biyahero habang nananatili sila sa pantalan. Nagdagdag na rin ang ahensya ng mga mahihigaan ng mga pasaherong na stranded. Patuloy na nakikipag-ugnayan ang ahensya sa mga shipping lines para sa agarang pagbabalik ng operasyon oras na maging maayos ang lagay ng panahon.
Sa Manila North Port po, the same pa rin naman po yung ating mga cancel dyan dahil as of now, wala pa rin pong nakakabiyahe dahil nga po sa lakas ng alon, saka sa lakas ng hangin. Ang atin pong mga pasahero sa Manila North Port ay binigyan na po rin ng kanina ng pagkakataon na makakuha sila ng free kutsyon o yung foam para po meron silang mahihigaan dahil medyo wala pa rin pong abiso kung kailan po sila makakapag tuloy-tuloy magbiyahe. So, ang ating pong sistema dyan ay hanggat hindi pa po nagbibigay ng abiso kung kailan babiyahe, eh, dyan muna po sila mananatili sa ating pantalan sa Northport dahil ang karamihan po sa kanila nang matanong po ay ayaw nang umuwi pa sa kanilang mga pinanggalingan dahil malayo rin po at sakto lang yung pamasahe.
Pakikipag-usap ng Bombo Radyo Philippines sa mga na-stranded na pasahero, mas pinili na lamang nilang manatili sa Manila North Port para hindi na rin madoble ang kanilang mga gastos. Isa riyan si Malu Katayan na biyaheng pa-Cebu sana at nasa pantalan na mula kahapon. Anya, ang ipangbabayad nila sa hotel ay ilalaan na lamang nila sa pagkain dahil wala pa rin katiyakan kung hanggang kailan sila magtatagal sa terminal.
Wala naman kasi silang message or sinabi. Basta nung pumunta kami nung Huwebes ba yun, sabi lang, "Oh, hindi daw tuloy kasi may ano daw, naka-hold daw kasi may bagyo." Tapos yun, dito na namin nalaman. Wala naman silang message.
Ma'am, bakit mas pinili niyo magstay na lang dito sa ano, parang terminal or pantalan dito?
Di kasi pag lumabas, magastos na din eh. Siyempre, mag-ano ka pa ng hotel or ganun, di ba, tulugan. Kaya, baga, pinili na lang namin, ano, dito na lang magstay kasi ano, Tawag to, yung pagkain na lang bibili namin.
Samantala, sa iba pang balita na may kaugnayan sa bagyong Opong, nagpreposition na rin ang Metropolitan Manila Development Authority ng ilang mobile pumps sa iba't ibang lugar bilang tugon sa posibleng baha na dulot ng bagyong Opong. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, target din ng ahensya na makabili pa ng 9 na malalaking mobile pumps bago matapos ang taon bilang dagdag solusyon sa problema ng pagbaha sa Metro Manila. Sa kasalukuyan, 6 na mas maliliit na mobile pump ang nakapwesto na sa iba't ibang lugar sa Kalakhang, Maynila. Paliwanag ni Artes, ang movable pump ay kayang magbomba ng tubig mula sa mga kanal patungong Manila Bay at isa itong alternatibong hakbang habang nagpapatuloy ang mga usapin ukol sa mga flood control projects.
Mas marami, mas maganda. Depende po sa budget. Nasabi nga po ng inyong kasamahan na magre-request po kami ng additional budget para mas makabili pa po kami ng mas marami. Dahil tingin po namin ay very efficient po ito.
Magkano yung isang unit?
Concept pa lang po ito eh. So, depende po kasi sa mga accessories. Pinakikita ko nga po kay Yorme, pwede po kasing pahabain yung tubo kung malayo yung pagdadampan. Pwede pong isa lang na malaki, pwedeng lima, pwedeng anim. So, depende po sa accessories, pati yung kung may generator set na kasama, kung diesel operated siya. So, we'll, ano naman po, the costing, yung kung saan tayo makakatipid at mas maraming mabibili. And rest assured na poproteksyonan po natin yung pera po ng pamahalaan at ng mamamayan sa pagbili po ng mga gamit na ganito.
Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.